Ay, gago, patay ako. Buwisit na yan. Dami naman. Ay, sorry. Namatay yung hero ko. Ayop na yun, di pa tumatama.
Phantom Demon Punch! Phantom Demon Punch!
Ayop na yan!
How?
Okay lang yan. Mukhang matatalo naman kami dahil sa akin, ah. Bobo nyo, bakit kayo nag-meeting? <laughs> May nai-stress naman tayong kasama. <laughs> Stress na nanay nyo. Ah, stress na nanay nyo. Stress na nanay nyo. Stress na nanay nyo, mga supot. Sayang, di ko nakuha. Para mas lalo. <laughs> May patipi-tipi pa. May, ala, paano tayo nalugi? Puro sila marksman eh. Hayop na yun, tatlo pala silang marksman, nalulugi pa tayo. Aba, katindihan yan. Pagtalo pa to, wala na talaga. Ay, nakakabwisit na. Hayop na yun, bilis naman. O, diba? Jobor kill. Parte yan ng plano.
Rise from the
Bobo trio. Sino ba trio di?
Flying Phoenix!
Ang ina min, talon ng talon, you know?
Phantom Demon Punch!
Kaya to, pre! Kaya to, pre! Ano, ba't par wala akong damage? Yan, tagal naman makaitim, oh. Bali ako pero walang damage! Ano klase na?
I dare them to challenge me and the Phoenix power.
Okay, ba natin yun? Ay, nako. Patay. Patay. Ay!
A phoenix doesn't die.
Sa tingin ko, tank talaga to eh.
Flying Phoenix!
Isip na yan, talon ng talon ng puta.
Gods or
Good job. Wait lang.
Tank belt ko na yata to, no?
Friendship is something greater than life.
Hindi, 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 hindi. Maganda dito siguro. Ito tayo. Puro sila matindi eh. Ay, hindi, hindi, hindi yan. Ang lambot ko kasi eh. <clears throat> Wala naman sila healer.
I don't fear gods or
Sige lang, sige lang, sige lang. Tiwala lang kayo. Laban lang tayo dito. Do your best. Ako bahala dito. Gilid lang ako ah. Ay, tangina. Eh. Tangina, hindi pa tumatama po. Tangina, wala nang ka.
you have crossed the line.
O, diba? Ubos sila. Go! Talo na! Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko eh. Talo na oh. Talo na oh. Ubusin mo na yan. Ubusin mo na yan. Ubusin mo na yan. Tapusin mo na. Tapusin mo na. Alak mo na. Tapusin mo na yan. Sige. Pistinyawa kayo. Di ba? Lahat ng yon ay parte ng plano. Kanina kasi